Magandang hapon, mga kababayan, Isay Mero Fuentes ng PTV News. Nandito ko ngayon mismo sa loob ng kwarto ng isa sa mga biktima sa nangyaring hostage taking kanina dito sa Caloocan. Kung makikita nyo, puro dugo yung kwartong ito at magulo yung mga gamit. Ayon mismo sa tatay ng mga biktima, dito sa kwartong ito naganap ang pambubuno ng suspect sa isang pulis. Sinaksak pa nga ng suspect itong pulis kaya siya nabaril.
Pasado alas 7 kaninang umaga nang pasukin ng hostage taker na isang security guard ang bahay ng kanyang kapitbahay at pinag-hostage niya ang lahat ng mga tao dito. Tatlo ang naging biktima sa nangyaring hostage taking na nagtagal ng mahigit 6 na oras. Patuloy pa ang investigasyon ng pulisya sa nangyaring krimen. Ayon sa mga biktima, apat na beses nagpaputok ng baril ang hostage taker sa loob mismo ng kanilang bahay.